Pansamantalang ipinatupad na price ceiling sa bigas, pabor sa isang grupo. Naritong Newscoop ni Maine Barreto.
Pabor ang isang grupo sa pansamantalang ipinatupad na price ceiling sa bigas. Sa panayam sa DWIZ, sinabi ni Samahang Industriya ng Agrikultura President Rosendo So na nakikita nila na makatutulong sa total change ang ipinatupad na batas. Iginiit ni Chairman So na batay sa kanilang monitoring, hindi masyadong malaki ang stocks sa mga retailers. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Yeah, ang tingin naman natin is makakatulong ito sa total chain. Of course, yung mga may naiwan na stocks dun sa retailer. Pero monitoring naman natin is hindi ganun kalaki stocks ang nasa retailer. Nasa one week time ang majority na nag-stocks eh. Kasi alam nila pababa presyo, no? So hindi naman ganun kadami. Pero ang inaano natin is Northern Luzon Miller, diretso nag-deliver dun sa mga retailer ng 43 pesos para mabenta ng 45 pesos. So yun ang dun sa well-milled rice, no?
Samantala, sa oras na magsimula ang anihan sa susunod na buwan, ay maaaring bumaba pa sa 44 pesos hanggang 43 pesos ang well-milled rice. Muli nating pakinggan ang kanyang pahayag.
Yeah, Manong, I think by next month kung peak na ng harvest, baka mas mababa pa sa 45 ang presyo ng well-milled rice. Eh. Kaya kung makita ng ating government na yung well-milled rice bumaba sa 44, 43 pesos, bibitawan na yan. Kaya kung tutusin sa akin lang, imagine maski 55 pesos ang bigas, for example. Ang consumption naman natin average nasa 320 grams sa isang tao per day. So this is around 17 pesos, no, isang araw. Mas matindi pa nga yung gasolina <laughs> na ang laki ng gastusin.
Yan ang tinig ni Sinag President Rosendo So sa panayam sa programang Ronda Pilipinas na mapapanood araw-araw alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at mapapakinggan rin dito sa DWIZ at Aliw 23. Para sa Newscoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.